Hello guys, good morning po. Nagbabalik po si Michael Vlog. So for today's video nga po, tayo po ay magsisinsil ng ating gawain ngayong umaga. So bali po pala guys, sinisinsil ko ito. Pinapalabas ko po yung pebbles. So ito po pala ay pebbles na nahahaluan, nalalagyan po ng mga simisimento. So bali po sisinsilin natin at palalabasin po natin yung pebbles. Ano po. Bali po pala yan ang ating sisinsilin, nakikita nyo guys. So ayan o. So mga nasinsil po natin. So yan po yung pebbles, ayan, mga bato-bato po, ayan po, pasisiputin po natin yung mga bato-bato na yan para po mabuhay yung kanyang pagka-pebbles, ano po. So ayan po, at nagsisinsil po si Michael Vlog. So samahan niyo po ngayong araw na Biyernes, ano po, Biyernes po ngayon. Ngayon po pala guys ay May 17, ano po. Bale nga guys, sinsilin po natin. So ganito lang po yan kung nakikita nyo guys. So ayan po, nag-aangatan po yung mga sinisinsil natin. So ito po pala yung mga pinaghaluan na hindi po nalinis ng maayos, na hinaluan po sila na hindi po siya binuhusan ng tubig. Kaya po nangyari ay ganito po, tabunan ng ating pebbles. So kailangan po natin buhayin at para po maging magandang tingnan natin ang mga pebbles na bato-bato po ay pasisiputin na po. So ayan, samahan niyo po si Mike Vlog.
But it's a living. Hey ho, here she go, either a little too high or a little too low. Got no self-esteem and vertigo, 'cause she thinks she's made of candy. Hey ho, here she go, either a little too loud or a little too close. Got a hurricane at the back of her throat. She thinks she's made of candy. Nothing sacred, but it's a living. Hey ho, here she go, either a little too high or a little too low. Got no self-esteem and vertigo, 'cause she thinks she's made of candy. Hey ho, here she go, either a little too loud or a little too close. Got a hurricane at the back of her throat. She thinks she's made of candy. Nothing sacred.